Batak na sa pagtatrabaho bilang domestic helper sa Hong Kong si Ana. Dahil sa kanyang karanasan, akala ni Ana, ire-renew ulit ng kanyang amo ang kanyang kontrata. Pero nagkamali siya ng akala. Sa loob ng 11 oras, nakitil ang buhay ng 8 Hong Kong national sa isa sa pinakamadugong hostage-taking crisis sa ating bansa. Ang nangyaring trahedya nagdulot ng malaking dagok sa ating ekonomiya, turismo at higit sa lahat sa ating relasyon sa China.
Actually, malaki yung effect niya because yung Laoag Hong Kong Laoag flight nag-cancel na due to the crisis, yung hostage crisis na. And then we're having a problem sa mga outbound passengers namin.
Kaya ang kakilakilabot na nangyari sa Quirino Grandstand, damang-dama rin ng ating mga kababayan sa Hong Kong. Ayon kay Ana, 4 na taon ng household service worker sa Hong Kong, hindi na raw pinirmahan ng kanyang employer ang bago niyang kontrata. Sabi raw mismo sa kanya ng kanyang amo, babaliwalain na raw nito ang kanilang kontrata dahil daw sa nangyaring hostage-taking sa Pilipinas.
After the incident sa Manila, tumawag ho yung agency na nagsasabing pasensya ka na, nag-back out yung magpipirma sana sa'yo.
Simula nang nangyari ang hostage-taking, 4 na beses nang tinanggihan ang mga applications ni Ana, bagay na lubha siyang nag-aalala.
Medyo mahirap po. <laughs> Kasi yung last na lang na sweldo ko ang pera ko ngayon. Medyo nagtitipid.
Ayon sa Asian Human Rights Commission na nakabase sa Hong Kong, may karapatan ng employer na i-terminate ang kontrata ng isang household service worker basta't may 1 month prior notice ito. Kailangan ring bigyan ng household service worker ng isang buwang sweldo sa kanyang pag-alis. At higit sa lahat, dapat may wastong basehan ng employer sa pagsisisante. Wala mang direktang kinalaman sa naganap na hostage-taking sa mga kababayan natin sina Ana at Josie, damang-dama raw nila ang epekto nito. Pero ayon sa Philippine Overseas Employment Agency, ang pagtanggal daw sa dalawang Pilipinong domestic helper pawang mga isolated cases lamang. Mariin din nilang inulit-ulit na ligtas ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa Hong Kong.
Batay naman sa talaan ng POEA, normal ang daloy ng job orders.
At kung ano paman, handa raw silang tumulong sa mga OFW na nawalan ng trabaho bunsod ng hostage taking.
At baka posible rin magawa ng paraan na ma-re-employ sila either dito o sa ibang bansa.
Sina Ana at Josie naghihintay din na magbukas muli ang oportunidad para sa kanila. Umaasa sila na ang lahat ng mga paghihirap na binuno nila sa pagtatrabaho sa Hong Kong ay hindi mapupunta sa wala. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin. OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner, Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email ofwdiaries@gmanetwork.com. Maaari niyo rin po kaming bisitahin sa aming Facebook account. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.